So, good day. Pag-usapan naman natin ang alt attribute. So, nilalagay natin ito sa may image element. Okay, parang source. So, kung maalala ninyo, ang source ay nilalagay natin yung pinaka-file name ng image. Ang alt attribute naman, naglalagay tayo ng text. So, yung text na nilalagay natin ay guide ng viewers kung ano ba yung image na possible mag-load. Bakit possible mag-load? Kadalasan kasi na lumalabas ito kapag kayong image natin ay ayaw mag-load. Kadalasan nangyayari yan kapag yung internet connection ay mabagal. Siyempre, mabagal din yung pag-load ng image. So, may makikita muna kayong text bago totally na mag-load yung image. At yun yung nilalagay natin sa alt attribute. Ayan. So, mag-code na tayo. Open natin yung Visual Studio Code. Ito na yung mga nauna nating topic. Last time, nag, uh, nag-try tayo maglagay ng link papunta sa YouTube. At naglagay tayo ng image using source attribute. This time, create tayo ng bagong file. Then, lagay natin number three. Then, alt dot H T M L. So, gaya ng nakaraan, maglalagay muna tayo ng doctype H T M L. Dahil dinedeclare natin ng ating ginagawang H T M L document ay latest version. Then, lagay na natin yung H T M L dahil H T M L document ang gusto natin gawin. Yan. Then, katulad lang nung nakaraan, wala muna tayong ilalagay na head. So, gusto lang naman natin makita yung output. So, maglagay lang muna tayo ng body. Yan. Then, enter. Then, lagay tayo ng title. Gamit na lang tayo ulit ng H one. So, lagay natin dito the alt attribute. Ayan. Then, lagay natin yung meaning. Gamit tayo ng paragraph. Ayan. So, if we display an image that does not exist, the value of alt, value of alt attribute will be displayed instead. Ayan. So, ito yung pinaka-meaning niya. If we display an image that does not exist, so halimbawa, palitan natin yung file name. The value of alt attribute will be displayed instead. Try na natin. Or isave muna natin to. Check natin yung output. Ayan. So, dapat tatlo na to. Meron na tayong alt dot H T M L. Ayan. So, ito yung output niya. Ayan. So, try na natin maglagay ng image. I M G. Then, lagay tayo ng source. Lagay natin si Ann. Then, lagay tayo ng alt. Sabihin na lang natin dito, picture ito ni Ann. And then, pwede rin tayo maglagay ng width, uh, six hundred. Ayan. Then, wala tayong closing tag. Start tag lang yan. Then, try natin i-save. Control S. Then, check natin yung output. Ayan. So, may picture. Ngayon, paano lalabas yung value ng alt? Gaya ng sabi ko, lalabas lang yun kapag ka ayaw mag-load ng image. Ah, try muna natin liitan. Masyadong malaki. three hundred. Ayan. Okay, para lumabas yun, maglagay tayo ng file na wala doon sa ating folder. Halimbawa, dagdagan na lang natin to ng E. Then, save natin. Then, refresh. Ayan. Sa picture ito ni Ann. Ayan. Lumabas na yung alt value. Dahil ayaw mag-load ng ating image. So, para doon yung alt attribute. Okay, that's all. Thank you.